Assalamualaikum! Hello guys! Ayan, nandito po tayo ngayon sa Pinoy Market sa Batha ng Saudi Arabia. So ayan, mamili po tayo ng black pepper kasi naubusan po tayo ng black pepper. So bumili po tayo ng powder black pepper. Ayan na. So ngayon, iikot pa tayo at marami pa pong kailangan bilhin. Ayan. So marami pong tao dyan sa Batha. At ang dami pong namimili. Dahil nandyan po lahat ang pwede nyong bilhin. So ayan, naghahanap ako ng bigas. O, di ba? Ayan, yung bigas po ay ang mahal-mahal. Dahil yan po ang masarap na bigas dito sa Saudi, ang Umbrella. So ayan, punta po tayo dito sa bilihan ng gulay. Ayan, so bumili po ako ng sitaw. Ayan. So, di ba? Nahihilo na siya sa tingin sa mga gulay kung ano mga bibilhin niya pa. So, ayan, bumili pa ako uli ng, ayan, hulaan nyo ano yan. Okay. So, alam nyo na yan guys kung ano yan. Ayan pa. So, magtitingin pa tayo ng mga iba't ibang mga pwedeng mabili. Ayan. Hulaan nyo yan. Ano yan? Ayan. So, mayroon na tayong apat na nabili. Ayan, nabili. Hindi pa nabayaran pala. Ayan. So, ayan. Ikot-ikot muna ako at magtingin-tingin kung ano pang pwedeng mabili. So, ayan ba yung mga tao dyan? Marami pong namimili dahil andyan po lahat ng mga pagkain ng mga Pilipino. So, ayan. Ano po yun? Yun po ay kayo na bahala kung ano yun. <laughs> Kasi baka magkamali ako ng pagbanggit. Kaya kayo na bahala kung ano yun. So, ayan, kumuha pa ako ng noodles. Oo, yan. Indomie. Ayan, chicken po yan. Chicken flavor. So, mahilig po tayo sa Indomie noodles. Pag walang maluto, yan na lang kasi mas madali. So, ayan, napadaan naman ako sa mga bread. Ayan. Oh, may ensaymada. Ang laki-laki ng ensaymada. Ay, ensaymada. Oo, ensaymada pala yan. So, ayan. Diba? Nagkakamali tayo. So, ayan, ikot-ikot, ikot-ikot kung ano pa ang pwedeng mailagay sa ating kariton. <laughs> Ginawang kariton yung trolley. So, ayan. O, diba? So, ayan, nag-hi-hi tayo at shout out sa lahat ng mga nanood dyan. Maraming salamat sa support. So, ayan, may nakita na naman tayo, guys. Ayan. So, kayo na bahala bumilang at anong pangalan ng mga nailagay ko sa trolley na yan.
Yan po ay chips. Oh, di ba? So kayo nang humula kung anong pangalan niyan. Bahala na kayo. <laughs> Ipapahula lahat ng mga binili. O, di ba? So ayan, ang daming mabili dahil lahat ay nandyan na. So ikaw na lang ang bahalang pumili kung anong mga gusto mong bilihin dyan. So ayan na naman, umikot na naman tayo. Nakakapagod pala pag umikot ng umikot. So ayan, may nakursunada, may nakoso, <laughs> kurso, nabubulol. So ayan, oh, 'di ba? Alamang. Oh, meron ding alamang dyan. So ang alamang po ay napakamahal dahil ang presyo po niyan ay 18 riyal. Ayan, ang mahal po niyan guys. Oh. So sige lang, bili na lang tayo at makatikim naman. So ayan pa yung bagoong na isda. Pero ayoko nun kasi ano siya, medyo maamoy ang mga bagoong na isda. So ayan. So ikot-ikot pa tayo hanggat meron pa tayong makitang magustuhan nating bilhin. Dahil hindi naman palagi ay namimili tayo. So ayan, o di ba? Nahilo na. Marami tayong mga kababayan dyan na namimili. O di ba? May mga guwapings pa dyan. Ayan, shout out Ursula, shout out Carlota, and shout out kay Inday Berta, tsaka kay Deborah. Ayan, shout out sa Team Kudkuds. So ayan, meron na naman tayong nakita. O di ba? So yan, paborito ko po yan. Yan po ay soy sauce na maanghang. Diba? Maggi po yan siya, Maggi. Maggi or Maggi, bahala na kayo. So, diba? So, tingin-tingin pa tayo, baka meron pa dyan. Oh. So, ikot-ikot na naman. Ikot-ikot. Marami po talagang tao dyan. So, ayan. Oh, pasilip-silip muna tayo dahil marami nakaharang. Yan. So, baka may mahanap pa tayo dyan na pwede nating bilhin. Okay. Ayan na. Shoutout nga pala dyan sa lahat ng nanood. Chairman Basilio, Gracia Marie, Iwata. Ayan, sa lahat po na nandyan. Mamuel, salamat po. So, ayan, umakyat ako dahil hindi ko abot. Ayan, binuksan ko at ang nakita ko ay, ayan na. Oh, di ba? Ayan, so idagdag natin sa ating mga nakuhang napili na bilhin. So, ayan, yun lang guys. Maraming salamat. Masalamat.